Morning, good morning mga boss. Today is March twenty-one, twenty twenty-four at twenty-two pa lang ngayon, Friday. Nandito po kami ngayon sa Akik. Anong part to? Ab Abqaiq ba to? Akik.
Abqaiq.
Abqaiq. Babiyahe po kami ng ano, ng Riyadh. Galing po kami ng Khobar kagabi at pabalik na po kami ng Riyadh. Eh ano po, fasting po yung mga kapatid nating Muslim ngayon. Wala tayong makakain ng restaurant o kaya buffet man lang. Kaya nadaan na lang po kami dito sa may gasolinahan para bumili ng tinapay para may makain man lang. Dahil babiyahe po kami ng Riyadh ngayon mga boss. At ito nga, nadaanan po namin itong mga grupo ng mga aso. Buti na lang mababait sila. Ayan o, lalaki. Nako. Kung sa Pilipinas lang to, yari kayo. Pulutan ng labas nyo na ito, di ba? Ayan o. Ang lalaki ng mga tuta nila, malulusog. Oh, yun yung nanay nila. Oh. Ay, hindi pala nanay yan, tatay pala. Di ba? Tu Papi! Oh, di ba? Hindi man lang siya gumaganyan-ganyan, mababait. Mga grupo ng mga aso. Oh, ayan oh, nakita namin grupo ng mga doggy-doggy. Malulusog sila, mga boss.
Lapitan mo pa. Maliit siya. Aring lalaki ka na, ito ba? Ay, ay, laki ng